Isang babae na nagngangalang Michelle ang labis na nadidepress at nasa bingit ng pagkabaliw. Binalak niyang tapusin ang kanyang buhay ngunit nagbago ang kanyang isip matapos makita na ang pangit niya sa salamin. Binisita niya ang kanyang therapist na si Bill, subalit napaka-prangka nito sa kanya, dahilan para lalong lumala ang sakit na kanyang nararamdaman. Nang hindi na niya makayanan ang sakit ay nagpasya si Michelle na tumalon sa labas ng bintana. Labis na na-trauma si Bill sa nangyari, dahilan para magkaroon siya ng tinatawag na psychosomatic color blindness, kung saan ay hindi na niya nakikita ang kulay pula. Ikinonsulta ni Bill sa isang kapwa psychiatrist ang kanyang kondisyon. Nakukonsensya siya dahil hindi niya natulungan si Michelle na malampasan ang kanyang depresyon. Giit niya na magbabakasyon muna siya sa Los Angeles at nais niyang makausap ang psychiatrist pagbalik niya. Pagdating ni Bill sa LA, agad niyang binisita ang kanyang matalik na kaibigan na si Bob, na isa ring therapist. Natutuwa si Bob na makita siyang muli, at pagkatapos ay inanyayahan niya ang kaibigan na sumali sa ginagawa niyang group therapy session. Sa sesyon, ipinakilala ng bawat miyembro ang kanilang mga sarili. Kabilang sa grupo si Sandra, isang kleptomaniac na mahilig magpabembang. Si Richie na isang 16 na taong gulang na may gender identity crisis, si Clark na isang abogado na may obsessive-compulsive disorder, si Buck na isang pulis na mayroong suicidal tendency, at si Casey na isang pintor na may weirdong sakit sa utak. Nagpakilala rin si Bill ngunit maikli lang ang kanyang kwento. Ang sesyon ay naging napakagulo nang nagkasalungat ang mga baliw nilang pag-iisip. Pagkatapos nito ay dinala ni Bob si Bill sa kanyang bahay kung saan siya ay pansamantalang mananatili. Kinabukasan, lumabas ang dalawa para magbisikleta. Tinanong ni Bill kung bakit napakaraming security camera sa bahay ni Bob, at paliwanag ng kaibigan na kamakailan ay nakatanggap siya ng mga death threats. Naniniwala si Bob na ang mga banta ay mula sa isang miyembro ng kanyang therapy group na nakilala ni Bill kanina. Nang gabing yun, habang may sinusulat si Bob sa kanyang opisina ay nakarinig siya ng ingay. Agad niyang inihanda ang kanyang baril, subalit nang tignan niya ang labas ay wala siyang nakita. Biglang namatay ang mga ilaw, at di nagtagal ay may isang lalaki ang brutal na umatake sa kanya. Sinubukan ni Bob na tumakas, ngunit nahuli pa rin siya ng mamamatay tao at sinaksak ng ilang beses hanggang sa siya ay bawian ng buhay. Dinala si Bill sa istasyon ng pulisya, kung saan ay tinanong siya ng hepeng si Martinez tungkol sa pagkamatay ni Bob. Hinala ni Martinez na isang miyembro ng kanilang therapy group ang salarin, at posible rin na si Bill ito. Nadismaya si Bill sa interogasyon kaya di nagtagal ay nagpasya siyang umalis. Kinabukasan, pumunta si Martinez sa bahay ni Bob at hiniling kay Bill na hayaan siyang maghalughog sa lugar. Wala siyang nakita maliban sa mga personal na larawan at kakaibang furniture sa bahay. Bago umalis, sinabihan ni Martinez si Bill na ibalita ang malungkot na nangyari sa therapy group, at bagamat nag-aalangan ay pumayag si Bill. Maya-maya, habang papunta sa opisina ni Bob ay aksidente siyang nabunggo ng isang magandang dalaga na nagngangalang Rose. Walang insurance si ate kaya nginitian na lang niya ang psychiatrist at hiningi ang kanyang numero, nangangakong babayaran niya ang pinsala. Sa kanilang group therapy session, nanghilakbot ang mga pasyente nang sabihin sa kanila ni Bill ang tungkol sa pagkamatay ni Bob.
Nagmakaawa sila kay Bob na siya na ang humalili bilang bago nilang therapist, ngunit tumanggi siya at ipinaliwanag ang nangyari sa pasyente niyang si Michelle. Gayunpaman, hinikayat siya ng grupo na subukan kahit isang buwan lang, at dito ay pumayag na si Bill. Muling nakipagkita si Bill kay Martinez at sinabi na sa tingin niya ay wala sa therapy group ang salarin. Hindi sumang-ayon si Martinez at sinabihan siyang buwagin na ang grupo, ngunit tumanggi si Bill. Bago umalis, kinutya ni Martinez si Bill tungkol sa pagiging colorblind niya at inamin na naglagay siya ng mga microphone sa opisina ni Bob. Nang gabing yun, nagulat si Bill nang makitang bumabaha ng tubig sa bahay. Habang nililinis ang kalat ay biglang sumulpot si Rose, nagkunwaring kinukumusta ang kanyang sasakyan. Nabighani si Bill sa kanyang alindog, kaya sa halip ay dinala niya ang dalaga sa isang restaurant. Pagkatapos nilang kumain ay ang labi naman ni Rose ang kinain ng psychiatrist. Nabitin siya nang tumigil ang dalaga, ngunit ipinangako nito na magkikita pa silang muli. Kinabukasan, pinuntahan ni Bill ang kapatid ni Richie na si Dale. Pinag-usapan nila ang kondisyon ni Richie, at hiniling ni Dale kay Bill na paalisin na ang kanyang kapatid sa therapy dahil wala naman umano siyang problema sa pag-iisip. Giit ni Bill na pag-iisipan niya ito pagkatapos niyang obserbahan pa ng mabuti si Richie. Isang araw, muling sumulpot si Martinez para abalahin na naman si Bill tungkol sa investigasyon, ngunit iginiit ng psychiatrist na wala pa rin siyang nakikitang sospek sa kanilang grupo. Pagkaalis ng detective ay siya namang pagdating ni Rose, suot ang isang sexy na pulang damit. Walang inaksayang sandali si Bill at agad niyang hinila ang dalaga sa pool kung saan ay pinagsaluhan nila ang isang matinding bembangan. Nang gabing yon, nagluto si Rose ng steak para sa hapunan, ngunit giit ni Bill na mas gusto niyang kainin ang dalaga, dahilan para magkaroon sila ng round 2 sa shower. Isang araw, umuwi si Sandra mula sa pagsa-shopping kasama ang kasintahan niyang si Bonnie. Nang magbabakbakan na sana sila ay biglang tumawag si Bill para sabihin kay Sandra na darating siya upang makipag-usap. Pagdating ni Bill ay binanggit niya ang tungkol kina Dale at Richie, at ipinahiwatig na marahil ay may kinalaman si Richie sa pagpatay kay Bob. Nagalit ng husto si Sandra at sinabihan siya na si Clark ang imbestigahan niya sapagkat narinig niya isang araw na nagkaalitan sila ni Bob at sa tingin niya ay bayolente ang abogadong yun. Muling pinuntahan ni Bill si Dale at ipinaliwanag na hindi niya maaaring alisin si Richie sa therapy, ngunit maaari siyang mag-refer ng ibang therapist kung ito ang gusto ni Dale. Hindi ito ang gusto ng kuya at galit itong umalis. Kalaunan ng araw na yon, binisita ni Bill si Ginang Edith, ang asawa ng dating therapist ni Richie. Nang hilingin niyang makausap ang mister nito, sinabi niya na namatay na ito isang taon na ang nakalilipas. At nang banggitin ni Bill ang pangalan ni Richie, biglang nagpanik ang ginang at dali-daling isinara ang pinto. Sa kanilang group therapy session, hiniling ni Bill sa lahat na magkwento tungkol sa kanilang mga buhay pag-ibig. Lahat ay nag-open up, maliban kina Richie at Clark. Giit ni Richie na wala siyang love life, samantalang si Clark naman ay iniiwasan ang paksa. Nagalit si Sandra at nagsimulang makipagtalo sa kanya. Napuno si Clark sa mga panlalait niya, dahilan para siya ay galit na mag-walk out. Kinabukasan, binisita ni Bill si Clark sa kanyang bahay. Inamin ng abogado na nagkaroon sila ng relasyon ni Sandra, ngunit tinapos niya ito dahil hindi niya matiis ang kanyang ugali.
Isiniwalat din niya na mayroon na siyang bagong nobya, isang babae na tanggap ang pagkatao niya. Pagkaalis ni Bill ay nakatanggap siya ng tawag mula sa salarin na nagsabing nasa malapit lang siya, sakay ng isang pulang kotse. Dahil sa kanyang color blindness, nahirapan si Bill na matukoy siya. Binangga siya ng salarin sa likuran, at humantong ito sa isang magulong habulan, na natapos lang ng muntik na silang mabangga pareho ng tren. Nang gabing yun, pumunta si Bill kay Martinez at iniulat ang nangyari. Ibinahagi naman ni Martinez ang kanyang natutunan tungkol sa bawat miyembro ng therapy group, maliban kay Buck, na giit niya ay walang kainahinala sa kanya. Nagtaka si Bill kaya nagpasya siyang bisitahin ang bahay ni Buck. Nakita niya ang isang kotse sa garahe na kapareho ng bumangga sa kanya, ngunit wala itong anumang pinsala. Ilang sandali pa, lumitaw si Buck na may hawak na baril. Nang mapagtantong si Bill lamang ito ay inanyayahan niya ang psychiatrist sa loob. Dito ay ikinwento ni Buck ang kanyang masakit na nakaraan. Pinaslang ang kanyang asawa at anak na babae sa mismong harapan niya. Patuloy pa rin siyang binabagabag ng alaala, at naniniwala siyang ang kanilang pagkamatay ay karma para sa isang bagay na dati niyang ginawa. Pagkauwi ni Bill ay napansin niyang bukas ang mga ilaw ng bahay. Pagpasok niya sa loob ay natagpuan niya si Rose sa kusina, naghahanda ng hapunan habang apron lang ang tanging suot niya. Lahat ng pagdududa ni Bill ay nawala nang makita ang nakakatakam niyang katawan. Hindi niya napigilan ang sarili at sinibak na naman niya ang dalaga. Kinabukasan, nakipagkita si Bill kay Officer Anderson, at ibinunyag ng pulis na sina Martinez at Buck ay may masalimuot na nakaraan. Binibembang pala dati ni Martinez ang misis ni Buck, at nagkaroon ng matinding kaguluhan nang malaman nito ng mister, na natapos lang nang biglang mamatay ang kanyang asawa. Nang hapong yun, tumungo si Bill sa apartment ni Casey. Walang sumasagot sa pinto, kaya nagsimula siyang mag-alala, hanggang sa nagpasya na siyang pumasok. Sa loob ay nakita niya ang mga sinunog na papel mula sa painting na tinanggalan ng mukha. Nailigtas niya ang isa mula sa apoy, ngunit hindi na niya maaninag ang mukha. Napansin niya ang kulay gray na likido sa sahig, at nang biglang umandar ang mga painting ay dito na niya nakita ang nakasabit na bangkay ni Casey. Dito rin napagtanto ng colorblind na si Bill na ang kulay gray na likido sa sahig ay dugo pala ng pintor. Nang gabing yun, sinubukan ni Sandra at ng kanyang kasintahang si Bonnie na magbembang, ngunit biglang umatras si Bonnie at umiyak. Kinomfort siya ni Sandra, at lumalabas na si Bonnie pala ay walang iba kundi si Rose. Kinabukasan, muling binisita ni Rose si Bill sa bahay ni Bob. Habang tinitingnan nila ang mga lumang litrato ni Bob, napansin ni Bill ang isang nakatagong album. Nang subukan niya itong buksan ay nagsimulang magpanik si Rose at hiniling niya na lumabas na lang sila, dahilan para maghinala si Bill. Nagkunwari siya na magsa-shower, ngunit palihim pala niyang pinagmasdan si Rose habang kinukuha nito ang isang litrato mula sa album. Kinumpronta ni Bill ang dalaga, dahilan para magpanik ito at umalis. Sa sumunod na group therapy session, natuklasan ni Bill ang nakatagong notebook ni Bob. Dito ay isinulat ni Bob ang tungkol sa nakarelasyon niyang babae. Nang ipakita ni Bill ang litrato ng babae sa grupo ay napagtanto nilang ito ay ang kabembang nila na si Bonnie, na siyang syota pala nilang lahat. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo, habang si Richie ay tahimik lang na umalis.
Ilang sandali pa ay dumating si Martinez at pinagtawanan ng grupo dahil nahulog sila sa iisang tao. Kinabukasan, ang pulang kotse na umatake kay Bill noon ay nagtulak ng isa pang kotse palabas ng isang gusali, ngunit sa kabutihang palad ay nakatalon si Bill bago pa siya tamaan nito. Muli niyang binisita si Ginang Edith, at sa pagkakataong ito ay pinilit niyang makapasok sa loob upang alamin ang katotohanan tungkol sa nakaraan ni Richie. Sa huli ay inamin din ng ginang na nagpakamatay si Richie matapos itong pagsamantalahan ng kanyang mister. Nabanggit din niya na si Richie ay meron pang kapatid na babae, at ang pangalan nito ay Rose. Pinuntahan muli ni Bill ang bahay ni Dale, at doon ay natagpuan niya si Richie na puno ng sugat. Nang makiusap si Bill na gusto niyang makita si Rose, tinanggal ni Richie ang kanyang salamin, at dito ay lumalabas na si Richie, si Bonnie, at si Rose ay iisang tao lamang. Ipinaliwanag ni Rose na pinilit siya ni Dale na magpanggap bilang si Richie dahil hindi matanggap ng kanyang kuya ang pagkawala ng kanilang bunsong kapatid. Sinubukan ni Bill na tulungan siyang makatakas, ngunit sumulpot si Dale na may dalang nail gun. Inamin niya na pinatay niya sina Bob at Casey dahil malapit na nilang matuklasan ang tungkol sa pagkatao nina Rose at Richie. Sa sandaling yun, dumating si Martinez upang iligtas sila, ngunit naunahan siyang tamaan ni Dale. Sa gitna ng kaguluhan, nagkahiwalay sina Bill at Rose. Na-corner ni Dale si Bill at handa na siyang patayin ito, ngunit bago man niya ito magawa ay sumulpot si Rose at binaril niya sa ulo ang kapatid gamit ang nail gun. Nanghilakbot si Rose sa ginawa niya, kaya sinubukan niyang wakasan ang kanyang buhay. Sa kabutihang palad ay naabutan siya ni Bill at nagawang iligtas. Biglang bumalik ang kakayahan ni Bill na makakita ng kulay pula, at sa pagkakataong yun ay masaya siya na makapiling sa huli ang dalaga na bagamat ay binembang na ng lahat ay mahal na mahal pa rin niya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.